Si Francis Joseph Guevara Escudero ay isang politiko mula sa Pilipinas. Naging kasapi siya ng Senado ng Pilipinas mula 2007 hanggang 2019, at mula 2022 hanggang sa kasalukuyan. Dati siyang naglingkod bilang kasapi ng Kapulungan ng Kinatawan ng Pilipinas na kinakatawan ang unang distrito ng Sorsogon, at naging pinuno ng Minoya noong ika-13 Kongreso ng Pilipinas na kanyang huling termino sa Kamara. Ipinanganak sa isang pamilya ng mga politiko mula sa Sorsogon. Nag-aral siya sa Unibersidad ng Pilipinas mula kindergarten hanggang law school. Bago pumasok sa politika, nagtrabaho siya bilang isang abogado at tagapanayam. Nakakuha rin siya ng Master of Laws degree mula sa Georgetown University sa Estados Unidos. Noong Mayo 20, 2024, si Escudero ay naging Pangulo ng Senado ng Pilipinas pagkatapos magbitiw sa pwesto si Sen. Juan Miguel Zubiri.